Gaya ng ang isang barko ay napapabaling sa pamamagitan ng isang napakaliit na timon saan man naisin ng piloto, ang isang dila, kahit na isa itong maliit na bahagi, ay maaaring magkamit ng mga dakilang bagay pag ginamit ng wasto. Kaya nitong iligtas ang mga tao o patayin pa sila. Kung ang dila ay gagamitin ng hindi wasto, maaari nitong akayin ang tao tungo sa kapahamakan. Kung gagamitin ng may katalinuhan, maaari itong magdala ng kasaganaan. Ganito ang kapangyarihan ng dila. Pag ginamit sa mabuti, maaari itong maging pinakamabuting kasangkapan. Gayunman, pag ginamit sa masama, maaari itong magdulot ng mga miserableng resulta. Ang mga taong may magaspang na dila ay lumilikha ng di pagkakasundo. Gaya ng mas gusto ng mga tao ang malambot na pagkain, gayon din sa mga salita. Natanggap niyo ang buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng mga mapagbiyayang salita ng Diyos. Dapat niyong gamitin ang inyong dila sa mabuti at sa paglilingkod sa Diyos na nagbigay nito sa inyo. Ayon sa aklat ng Genesis, ginamit ng ahas ang dila nito sa kasinungalingan mula sa pasimula ng paglikha. Ang pagkalinlang sa isang nagsisinungaling na dila ay tinuturing ding kasalanan. Dapat niyong gawing sentro ng inyong pananampalataya ang salita ng Diyos. Pero sa mga panahon ng pagsubok, ang mga salitang nagbibigay katwiran sa inyong mga sarili ay tila mas kaakit-akit kaysa sa salita ng Diyos. Ang pagkaakit sa matatamis na salita ay maaaring gawing magmukhang mabuti kahit ang masasamang bagay at mag-akay sa inyo na makalimutan ang salita ng Diyos. Kaya dapat kayong mag-ingat. Ang pagsisimulang magbulong-bulungan at magreklamo ay tulad ng pagtanggap sa paanyaya ng dyablo. Ang pakikinig sa mga reklamo at mga kawalang kasiyahan ay nagpapahina sa inyong pasasalamat sa Diyos. Ang isang salitang nabahiran ng reklamo ay maaaring gawing mga nagrereklamo hindi lang ang isang tao sa tabi mo, kundi ang lahat ng miyembro. Hindi kayo dapat na sumunod sa dilang nagbubulong-bulungan na hindi sumusunod sa salita ng Diyos. Ang mga anak ng Diyos ay dapat na magsalita ng mga salitang mabuti para sa ikatitibay ng iba, hindi ng mga nakapipinsalang salita na nag-aakay tungo sa tukso.
Pag nagpapahayag kayo ng pasasalamat sa Diyos para sa inyong kaligtasan, magmumukhang mabubuti ang mga miyembro at mukhang kamangha-mangha ang katotohanan. Ang ating mga miyembro ay hindi sakim, kundi naglalayo na magligtas ng kahit isang kaluluwa. Tunay silang gaya ng mga anghel, labis na naglalaan ng dedikasyon dito. Gaano tayo kasaya na pupunta tayo sa kaharian ng langit kung saan walang mga alalahanin. Laging mabuti na magkaroon ng mga ganitong pag-uusap. Pagkatapos, mas madalas niyong maiisip, tunay akong masaya. Ito ang ibig sabihin ng pagkakaroon ng malumanay na dila. Sa halip na masasakit na salita, pakiusap, laging magsalita ng mabubuting salita na mapagbiyaya at masaya para sa nakikinig. Sa pamilya, ang mga pag-aaway ng mag-asawa o mga pagtatalo ng mga anak ay nagmumula lahat sa mga salita. Sa buhay sa lipunan at sa buhay pananampalataya, ang pagsasalita ng malulumanay at magigiliw na salita na nagpapatahimik sa galit ng iba ay isang gawa ng pag-ibig. Kung saan nagpapalitan ang magagandang salita, namumulaklak ang pagtawa. Hindi ba nagdudulot ng kaligayahan ang pagsasalita ng mabuti? Ngayon, ang inyong mga dila ay dapat na maghanap sa Diyos, magkaroon ng pag-asa sa Kanya at maghandog ng panalangin ng pagsisisi. Ang maniningil ng buwis ay nagdasal ng may pagsisisi, habang ang Fariseo ay nagyabang tungkol sa sarili. Ang isang dila ay naghandog ng panalangin na hindi nakapagdala ng kaligtasan, at ang isa pang dila ay naghandog ng panalangin na labis na nakalulugod sa Diyos. Tinanggap ng Diyos ang mapagkumbabang panalangin ng maniningil ng buwis na may mapagkumbabang dila at nagsabing, "Ako ay isang makasalanan." Ang oras para magpasalamat sa Diyos, humingi ng kapatawaran at manalangin sa Kanya ay ang oras kung kailan nagagamit niyo ang inyong dila ng pinakamaganda. Ipinangako ng Diyos na ibibigay ang magandang makalangit na kaharian bilang pamana sa Kanyang mga minamahal at sa mga sumusunod sa Kanyang salita. Ito ay magiging napakaganda na hindi pa ito nakita ng mata at hindi narinig ng tainga at hindi pumasok sa puso ng tao.
Dahil naligtas kayo, ang dila nyo ay dapat na laging magsalita ng mga salitang puno ng kagalakan. Dahil ipinagkaloob sa inyo ng Diyos ang kaligtasan at hinayaan kayong makapasok sa kaharian ng langit, pakiusap, patuloy na manalangin, magpasalamat sa lahat ng bagay, magbigay ng labis na luwalhati kay Amang Ahnsahnghong at mamunga ng maraming mabuting bunga.